Ay, naputol siya. Ay, puta.
Mhm.
Sira. Ay, puta.
Nilalaga lang naman yan, di ba?
Uy.
Tama mo na yan.
Huwag na, ito lang. Ipakuha ko ng thumbnail.
Tingin nga tayo.
So, ito siya. Ayan yung turmeric na <laughs> ito, guys. Turmeric na luya. So, yan. Dito ko siya kinuha sa part na to. So, iba yung luya na
<laughs> Takbo! Ay na, lakas ng kulog, guys.
Video natin yan. Bumababa pa naman yung kidlat dito. Lang, ipantay mo. Sana. <laughs> Nakakagulat yung isang, hindi ka nila eh.
Matigas pa siya, guys.
<laughs> Ito yung buwaw.
Iuwi na.